Isang magandang Martes ng umaga, mga kaibigan, sa inyo, saan man kayo naroroon. Ika-18 sa buwan ng Pebrero taong 2025. Ilang araw na lamang eh, magmamarso na tayo, mga kaibigan. Ano? Gusto ko lamang bigyan pansin itong kaugnay pa rin nung pagbibiro ni dating Pangulong Rodrigo Duterte doon po naman sa Club Filipino nung i-endorso niya yung senatorial balls ng PDP Laban, no? Aba eh, ang dami ng mga piranhang nais kumagat sa issue. Sino itong mga piranha na to? Nauna yung content natin kahapon. Itong si Congressman Zia Alonto Adiong ng Lanao del Norte. Ngayon naman, may isa pang piranha na nais kumagat dun sa issue, mga kaibigan. Nako, walang iba kundi itong chief ng Criminal Investigation and Detection Group o yung CIDG ng Philippine National Police. Hanga na sana ako dito eh. Bilib na sana ako dito kay Major General, oh, ay hindi, ano na pala ito? Police Brigadier General Nicolas Torre III. Siya yung hepe po ng CIDG ng pambansang pulisya natin. Aba, nagsampa ng kaso, hindi nakatiis ang mama. Nais kumagat dun sa isyu, kinasuhan ng inciting to sedition ang dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil dun sa ginawa niyang pagbibiro na para makapasok daw yung siyam na kandidato sa pagkasenador ng PDP Laban, eh patayin daw niya yung 15 senador o papatay daw yung 15 senador dyan sa Senado para makapasok yung kanyang mga kandidato. Sineryoso rin itong mama na ito. Ano kayang nasa isip nito? Naalala niyo ho nung kasagsagan ng issue tungkol kay Pastor Quiboloy? Diyan po naman sa Davao. Siya yung namumuno nitong si ano, itong si, hindi pa siya CIDG chief, ito nung si Nick Torre noon eh. Parang ano ito, parang maraming frustration sa stint niya as police official dyan sa Davao. Oh. Kaya siguro nais niyang balikan itong mga Duterte. Ito ang nakikita ko dito eh. Kumbaga parang hindi na pagbibigyan yung kanyang magusto nung nasa Davao siya. Oh, kumbaga bumabalik, gusto niyang balikan itong mga Duterte. At ito ang nakita ng pagkakataon, mga kaibigan. So dalawa na sila nitong si Adiong. Dalawa na silang piranha na nais kumagat no sa issue, mga kaibigan. At marami pang umuusbong dyan nung kani-kaninong individual at grupo na naman na nais ding makibahagi dito sa issue. Pero sa side po naman ng NBI, Eh, buti naman nakapag-isip ng matino itong si NBI Director Jimmy Santiago, mga kaibigan, dahil sabi niya, no need. No need na kasuhan ng dating Pangulo. Ang ibinigay po niyang kadahilanan, mga kaibigan, itong si NBI Director Jimmy Santiago, na kung maalala ho ninyo, eh siya rin ho yung nag-file ng complaint for grave threats at inciting to sedition laban po kay Vice President Sara Duterte, mga kaibigan, ano ho? Dahil po naman sa mga nangyari noong November last year at matagal-tagal ding inimbestigahan ng NBI ito until they came up with a decision at inirekomenda nga ito sa Department of Justice, mga kaibigan. Sinabi nitong si Jimmy Santiago na yung ginawa ng dating Pangulo ay political propaganda lamang at political rhetoric coming from a politician. Sabi niya, we are used to that when he was still the president, na laging nagbibiro ang Pangulo. Di ba? Lagi niyang sinasabi na kapag para tumino ang bansa, eh, patayin, mga ganon. At namumutawi lagi sa bibig ng Pangulo yung mga ganyang salita, lalo na nung siya pa ang Pangulo. Ito naman ay hindi seryoso at pagbibiro lamang yung kanyang ginawa. Ayun, oh. Sinabi nitong si NBI Director Santiago, huwag nang seryosohin ito, huwag nang seryosohin ito, mga kaibigan, dahil nauunawaan ito in the context of political discourse, mga kaibigan, no? Pero itong si Nick Torre, General Torre, talagang ano eh, nagpapasikat din eh. Matagal na kasing hindi napag-usapan ang kanyang pangalan simula nung siya yung nangunguna doon naman sa paghalughog doon sa umano'y pinagtataguan ng pastor na si Apollo Quiboloy noong last year. Doon lang naman sumikat itong si Torre. <laughs> Eh pagkatapos nun wala na. Kaya ito mga kaibigan, kaya parang gumagawa uli siya ng, parang gusto niyang gumawa uli ng pangalan. Itong si Torre, at sinakyan niya yung issue. Itong issue nga po na pagbibiro ng dating Pangulong Duterte, mga kaibigan, ano?
Sinabi nitong si Torre, ikinatwiran niya, eh alam niyo bang bagong Pilipinas na? Ikinakatwiran niya na bagong Pilipinas na daw? At hindi na daw po pwede yung mga ganong statements na kinabukasan ay joke only na lang. Sinabi ba ng opisyal ng CIDG na hindi magandang magbitiw ng salita na kinalaunan ay sasabihin biro lamang? Eh anong gusto mo? Hindi ka pala mabiro. Ba't ka naging pulis? Naging opisyal ka pa? Eh mahirap ka palang biruin, General Nick Torre. Eh kung may magbiro sa'yo, eh lalo na't ikaw eh may hawak na armas dahil otorisado kang maghawak ng armas eh. Anong gagawin mo dun sa magbibiro sa'yo? Eh baka babarilin mo na. <laughs> Mahirap ka palang biruin, sir. Grabe ka naman. Nilinaw naman ng opisyal na ang kanyang pagsasampa ng kaso laban sa dating Pangulo ay bilang CIDG Director, Filipino citizen, at bilang isang pulis. At itinanggi rin niya na mayroon siyang political motive. Ay ganon. Hindi porke CIDG Director ka, isa kang Filipino citizen at isa kang pulis, eh yun na yung lisensya mo para maghain ng kaso laban sa dating Pangulo dahil doon sa kanyang pagbibiro na alam naman ng lahat na mapagbiro ang dating Pangulo. Komedyante siya kahit saan siya mapunta eh. Kaya nga kinagigiliwan si dating Pangulong Duterte ng mga OFWs kahit saan man po magpunta sa ibayong dagat. At kinakausap yung mga grupo ng mga Pinoy po doon, eh love na love siya ng mga Pinoy overseas Filipino workers dahil napapatawa niya sila eh. Mapagbiro ang dating Pangulo. Pero kayo namang mga opisyal, ikaw General Nick Torre at ikaw Congressman Adiong, eh masyado naman kayo. Gusto niyo mapag-usapan ang inyong pangalan. Oh, dahil sa pagsakay sa issue sa pagbibiro ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Eh tiyak, maraming madidismaya sa inyo.
Kaya yung lagi kong sinasabi, hindi naman maitatatwa na napakarami pa rin supporters ng mga Duterte, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, lalo na po, lalo na kay VP Sara, na habang binubugbog ninyo, idinidiin ninyo, ayun, ayun siya, oh. Paisi-isi lang siya. Siyempre, anong gagawin niya? Na kanino ba yung burden of proof? Eh di ba nandun sa mga nag-aakusa sa kanya? Kaya siya, yan oh, yung pinakahuling video nakita ko, namamasyal sila ng kanyang sister, si Kitty Duterte, dyan po naman sa Japan. At hindi niya sineseryoso yung tungkol, binabalewala lang niya siyempre yung impeachment complaint na pinag-uusapan pa rin yung kailan masisimulan dyan po sa Senado. Yan lamang, mga kaibigan, saan man po kayo naroroon, eh, isang magandang Tuesday morning ho sa inyo. God bless you po. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating Kape at Balita sa YouTube channel natin na Radyo Pilipino UK, abay, mag-subscribe na po para sa mas maraming video pa. Sa susunod po, mag-shout outan tayo ha, mga kaibigan. Saan man kayo naroroon. Bye for now.